Isa pa nga. Isang hagod pa. Ayun, oh. Yun, sabi hindi tumutunog. Tumutunog yan. Ayan, ito, titesting natin to guys, ha.
Simbahan ng Quiapo.
Ayan. E, preno mo to guys. Alakay. Preno mo nga. Ayan.
Ayan, may mga spike din po yan.
Ayan. Ayun, tumutunog nga. Tumutunog. Alright, good morning, good morning mga guys. So, welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So, nandito naman tayo sa Evangelista Street, no? So, nandito tayo sa mga about ng mga sapatos, sapatusan dito sa nakalatag dito sa Evangelista. So, tayo sa tapat, no? So, update price tayo sa mga about ng mga, mga sapatos dito. Shoutout nga pala sa lahat mga subscriber natin. So, maraming maraming pong salamat so, so sa mga O F W. So, guys, samahan nyo ako para mag-update tayo mga uh, nakalatag dito sa Evangelista sa mga sapatos. So, let's go. Ba't tayo ganun?
six hundred lang po yan, ma'am.
Okay mga guys, so mayroon na tayo dito kung ano ang mga sapatos at iba't ibang mga sapatos tayo mayroon sila rito guys. So mga pang basketball, pang mga running shoes mayroon dito guys. So pang basketball, so yan mga pang running shoes natin, mga pang Jordan, ito Jordan, ito mga sample mga guys, ang dami oh. Dami kang pagpipilian dito mga guys. Hindi natin makakuha pa ng yan.
Wala eh. Oo, sa YouTube.
Combo Team Vlog at saka Elmo Balyoso Vlog. So nandito kami. So update price natin about ng mga ano natin, yung mga sapatos, so mga pang basketball, pang porma, pang ano, pang basketball, pang running shoes, mayroon siya rito guys. So pero pinaka slowest natin po rito mga sapatos natin.
May six hundred, may five hundred din po.
Ayun.
Pwedeng isa.
Yun. So ayan, ang dami mong pagpipilian dito mga guys. So yan, pang basketball natin, mayroon siya mga Jordan. So mayroon Jordan one, Jordan three, four, five, nine. Kompleto ba Jordan? Hanggang thirty. one, two, three, four, five lang ang, ang available nilang Jordan pang basketball natin mga guys, no?
Opo, four to five.
Hanggang four lang, uh, five yung pang basketball running, ah, pang basketball natin. Ito, so lapitan natin, punta tayo ron, no? Yan. So yan ito mga guys, nandito tayo Jordan four, no? So ito, so tanong natin kung magkano ang presyo nito, boss?
Ano lang po, dalawa one five sir, seven fifty.
Dalo.
Pwede na isa.
Dalawang, so pag isang piraso lang, ha?
O pwede, pwedeng seven fifty.
seven fifty. So pag dalawa, mas maganda dalawa, seven fifty. So one five.
Pwede rin pag ano wala talaga, binibigay Namin yan talaga kahit
Yan. Yan, katulad nito, pang pormahan to mga guys, sa Jordan four to guys, oh. So ang size nito guys, ah, size ten. Size ten. So yan, size ten to mga ano, available itong size natin, no. So yan, mga ganitong look natin mga pang Jordan. Yan, sa dito lang sa uh, latagan dito sa ano ah, Evangelista Street, Evangelista Street. So ito naman four din to na mo?
kita ko naman yung ano po.
four din to, Jordan four din to.
Opo, mag magkaibang kulay.
Oh, yun. So itong size naman, itong ganitong size ng Jordan four mga guys, size seven o eight ang mga size na itong ganito. So ganda din color win nito, black white guys. So napakaganda nito. Ang size nito size eight or seven pwede sa mga available nito mga guys.
Ito sir, oh, may iba-ibang kulay pa.
Oh, yan, mayroon pa tayo ng ito.
White green.
So ang Jordan four nila, hanggang Jordan nila ba? Ang Jordan nila hanggang five. So mayroon tayong Jordan four din, oh, green white nyo ang kulay, no, color win, no?
Saan niyo sir, kasi marami naman akong anak dyan, ipapaano ko na lang para
So napakagandang color combination nito mga guys.
para may support po kayo.
So ang size nito ay size nine and a half, size and a half, nine and a half po sa mga size po ng ganitong Jordan four mga guys. Yan, sa mga ganitong look. So green white, no. So ang size natin size nine and a half. So napakagandang size po nito na color win. So iba't ibang mayroon tayo ng hindi lang pang basketball, mayroon siya rito mga guys. So iba't ibang mga ano. So itong look naman natin no guys. So ito. For example, ito pang basketball dito, pang laro ng pang basketball.
Iba-ibang tamang size,
Yan.
Opo, size
forty-three.
Oh, yan.
ano, eight and a half yan.
So ito naman, magkano naman to?
Ah, ito
Pareho lang po.
Parehas lang din sa mga.
Lahat-lahat na yan, bossing.
So lahat ng mga size pala to, mga ganito, pang basketball, pang running.
Pwede rin.
Ang running shoes natin magkano?
forty-three.
six, ano, six fifty lang, sir.
six fifty rin. So mayroon tayong pang ano, pang porma, ano, pang ano, mga yan, sa mga ganito, pang porma natin.
Size forty-three po tayo dito sa Adidas. Spike na po. Oh.
six fifty rin to. So mga ganitong size six fifty ito, mga ganitong ori mga guys, no. So ang laki nito, ang size natin nito, ah, size ten o size ten o nine and a half, pwede siyang pwede na makakasuot o available siya ng size na ito mga guys.
Mary,
So daming ano, daming mong pagpipilian dito sa mga ganitong ori ito, sa mga ito pa, mga color win. So ang ganda ng color win nito mga guys, so pang pormahan din, pang ano, pang araw-araw natin, pang look, no. Ganang size. Ang size po nito mga guys. Ang size nito size eight po mga guys, sa mga ganitong ori ng sapatos natin, no.
Sobre, Sabrina M.
Yan.
ay,
Sa mga lock natin. So mayroon tayong ori po sa mga running shoes pala.
Sabrina po.
Sa mga about mga running shoes na mga guys, mga yun, mayroon. Yan, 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 yan.
Ayan, iba-ibang kulay. Ito po yung isang kulay.
Eh magkano ganun din yun. Yan.
Opo, pare-pareho.
Sares parehas yun. So lapit to.
Dalawang pares, one thousand five hundred.
Mayroon pa tayo rito guys, yung mga ganitong color win, no.
Dalawa, one five.
Ito pang ano, about ng pang pormahan ito mga guys.
Marami po kayong pagpipilian kulay.
Mga guys.
So ganito rin to mga look nito mga guys, oh.
Mayroon po silang ano,
So ang size nito ah uh, ten and a half, forty-five ang size nito, no.
Is forty-five.
So yan mga ganito.
pa kayo. Napakaganda.
Yan, so mayroon pa tayong color win pang basketball to, ganito rin, no.
Size
So ito naman guys, oh.
So, six and a half sa mga about ng mga ganitong kulay, color win ng sapatos natin, no? Yeah. So, size eight and a half.
Ay, te, may kinain ng card yan, te. May kinain card yan. Walang nalalabas yan.
Okay, tuloy. Baka sayang lang. So, yung mga sapatos na mga replika tong mga ganitong about ng mga sapatos ganitong
forty-five, ito ano, dalawa.
nandito. Yan, so doon tayo doon sa may karton, punta naman tayo doon sa nakakarton. So yun, hindi pang ano lang, pang ito, pang basketball, pang running shoes, no? O yun, no? Isa, isa pa nga, isa pa nga. Isang hagod pa. Ayun, no? Yun, yun, sabi hindi tumutunog, tumutunog yan.
Kayo po ba sila Kay? Ayun, oh, sila Kay.
Ayun sila kay.
Oo, ito sila Kay.
Oh, ayan sila kay.
Ayan, shout out kay Sir Lakay.
Ayan, dito tayo sa mga running shoes to guys, dito mga about mga ah dito, no. Yan sa ito, mga running shoes yun na to. Sample do ganun. Ganun pa rin to mga running shoes to mga sa mga pampormahan sa mga ganitong yan. Yan. Yan sa mga arla. Yung mga ganitong look natin guys, ang ganda rin ng color win dito mga isa. Yan. Yan, sa mga about. So ito rin yun sa mga ano mga isa, yan. Yan. Ganun din yun, no? six fifty rin to.
Oh, six fifty basta mga ganito.
Yan sa mga ay mga six fifty.
Ito, ito kasama sa buy one take one. Halimbawa, kumuha sila ng Sabrina, isama mo ito.
Oh, yun.
Kung parehas ang dalawang Sabrina, lu wala na, wala lugi.
Ah. Ah, logi.
Oh.
Ayan, so pag binibili nung ganito, ayan.
Halimbawa, kung pinili, kung binili nila Sabrina, may kasama ganito, oh, kung gusto nila, oh, one five.
So may kasama siya rito. So ang presyohan, for example, yan, pag binili mo to one thousand five hundred. So ito pong ilibre, ito pang yung pinaka-discount niya.
Kasi six fifty ito eh. Mm.
Oh, yan sa mga ganito six fifty.
Good morning po, Sir Lakay.
Yan mga ganon, yan, yan sa mga ano nila, no.
Ito, sa kanya po itong mga sapatos.
Ito ganito rin.
Ito sa tapat ng ano, Petrobank, Evangelista Street.
Eh, ito ito. Yan, mayroon tayo. Ito, gan
Ito maraming pagpilian.
Metro
yan pang ano rin to mga isa.
Maraming pagpilian.
Evangelista Street po ito.
Yan, ito titesting natin to guys, ha.
Sa dulo, Simbahan ng Quiapo.
Oh, dito sa Gigi Mall.
Ayan. Eh, preno mo to guys. Alakay.
Evangelista.
Preno mo nga.
Ito, itong Q Q mo.
Ayan.
Ayan, may mga spike din po yun.
Ayan.
Ito lang po kay ano, kay Sir Lakay.
Ayun, tumutunog na.
Sa baba ng Metro Bank.
Tumutunog rin.
Ah, Kobe eight naman yan, Kobe.
Kobe, yan.
Mga
Wala na si Kobe, nandito pa rin sapatos, guys.
Suki, dito kayo, kailangan yung mga sa mga rubber.
Ayan na. six hundred, ano to?
Tapat ng Metrobank.
Kasama pa sa one five to.
Opo, dalawang five.
one five. Ayun, so one five to mga guys, dalawang piraso, one five ha. So ganitong ori. Pero ang kapares sa one five mga guys, so mga ganitong klaseng ah, sapatos ganito.
Ito yung message.
Yan. Pag binili mo ganitong klaseng na Kobe, ganitong klase, ang pares sa, sa one five dito. Ito na yon.
Ito yung pares yan mga guys. Ganda ng color win tino mga guys, pang basketball din to mga guys, pang pormahan. Yan, ganito. Ang size nito mga guys, so alam natin sa mga size na ito, uh, size inihap, uh, ten and a half mga guys, sa mga ganitong look, no? Ganitong color win ng ating mga sapatos. Napakadaming mga sapatos dito na pwede, pwede nyo maabil dito sa Evangelista Street mga guys yan. So mayroon tayo look dito, ang gandang color win din ng kombinasyon nito mga guys.
Po ah.
So ito yung six fifty.
Dalawang pares.
Yan, sa mga ganito six fifty rin. Pag binili mo yung isang piraso, six fifty. Pag binili mo.
Pili po kayo, sir. Pili.
So, uh, mga replika.
Marami po kayo.
Yan. O, yun, no?
Ayun, oh. Uh,
Eh, magandang pang basketball talaga, no? Yun, no?
tumutunog.
Yun. Tingnan mo, dumating lang tayo, pinandungan na tayo. Oh. Eh, lakay.
Si Sir Lakay.
<laughs>
Siya po yung may-ari dito sa
Yan. Dito si, ano, dito lang sa napakadaming mga sapatos ni Boss Lakay dito. Yan sa mga sapatos dito sa Evangelista Street, Evangelista Street yan. Yan. Oh, game na, game na. Thank.
Pwede niyong gawin sa mga sapatos na to, no? Ayun, no? Gaganda, oh. Ha? Makita natin yung mga look ng mga sapatos na to kung gaano kaganda, no, mga idol. Punta na kayo dito, mga viewers, no?
So mayroon naman tayo rito mga guys, mga ganitong pang basketball, pampurmahan din to. Nike, no? Yan. So ang size nito mga guys, sama rin to sa ano, sa one five din to mga guys, yung ganitong oh, dalawang pares na. Yan. Abot yata. Dalawa one five.
Dalawang pares na. Oo, dalawa na yun, sir. Hindi ka nalugi dyan. Kasi pag isa,
Lakay, preno, preno, lakay, nasa si Lakay. Para makita natin yung ano, tumutunog pang basketball, maganda yan. Sabi nga ni, kung di daw tumutunog, pumunta kay Libid Avenue, bumili ka ng busina ron, tumutunog na. <laughs>
dalawang pares po, mga kababayan. one thousand five hundred. Dalawang pares na po kayo. Kayo na po
So, ayan mga guys, so ano pang inaantay nyo mga guys dito sa nakalatag dito sa Evangelista Street. Sige po, sige, okay lang. Okay na, mas magandang makita pa yung tao eh. Yan dito sa mga latagan dito sa mga sapatos nila ni Boss Lakay. Dami mong pagpipilian dito kay Boss Lakay, mga about ng mga tungkol mga replika mga sapatos dito sa one, dalawang one five mga guys dito. Okay, ano pa inaantay nyo mga guys? Pumunta na kayo, pumasyal na kayo rito sa uh, kahabaan ng Evangelista Street, mga sapatos na murang-mura lang.